Mushing, gusto kong ipanganak ang anak mo. Ang init. Ang init. Jiang Yuan, gusto na kitang angkinin. Ako si Ling Yuan. Muling nabuhay ako sa unang buwan ko sa pagtatrabaho sa Pamilya sa nakarang buhay, si Jiang Yuan may sakit sa puso at kumuha sa akin sa matas na sahod bilang kanyang personal na doktor. Akala ko noon, ito na ang simula ng aking karera. Pero hindi nang tagal, pinanala ko sa kama ni Song Mo Shing. kami ni Jiang Yuan sa akto at tuloy na silang reputasyon ko. Para kong basura na itinakong sa pamilya Song. Pero nalaman ko nabuntis ako sa anak ni Song Mo Pagkatapos noon, hinuli ako ng mga taong hindi ko kilala. Ikinilan ko sa lalim ng lupa. At dumanas ng di makatarong pagdurusa. Hanggang sa araw ng pangangan ako, nakita ko ang tunay na salari sa likod ng lahat ng ito. Pagkiusap, malayan mo lang anak ko. Kagasingan pa lang niya. Wala pa siya ang sa mundo. Alam mo ba, sinunod pa kayo at sa'yo habang nakakulong ka rito? At kiniyak na ng mga anak? Sayang lang. Ang batang iyan ay maging akin mula ngayon. At saka, ikalamang isa na may puso na ganapagpagmasa akin. Hindi lang anak mong gusto ko. Gusto ko rin ang puso mo. Genuine. Mas uh, pipiling kong mamatay kaysa matupad ang gusto mo. Dahil binigyan ako ng langit na pagkakataong mabuhay muli. Hining hindi ko siya hayag magtagumpay. Aagawin kong lahat ng mahalaga sa kanya. At babaguhin kong aking malupit na kapalaran.